Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay 18 po ng September, September 18, 2024, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:37 ng umaga. 6:37, alas 6:37 ng umaga. Miyerkules po, Miyerkules. At medyo makulimlim pa rin. Opo. Nais ko lang po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa sinabi ko kahapon na forfeiture of QUIBOLOY'S Wealth. Opo. Marami na rin po ang nagko-comment dito. At isa na nga dyan ay si Attorney Enzo Recto kahapon, napakinggan ko. Malulusaw at ang sinabi niya o matutunaw yung kayamanan ni Quiboloy. Yun po ang title niya. Ngayon ay gusto kong talakayin po ito kasi nga halos wala namang political issue dito eh. <laughs> Wala eh, ay talagang ganyan na nga ang mangyayari. Opo, ganyan na yan. At sa ngayon po ay marami pong issue na dapat talakayin. Ano, isa na yung Angel of Death ni Quiboloy, siguro bukas. At saka yung humarap siya ngayon sa si Sara Duterte, humarap sa Kamara o dyan sa lower house. At yan ang siguro tatalakayin ko sa isang araw. <laughs> Natatawa nga ako eh. Dahil nga dyan sa ganyan na nangyayari ay rebellion po yan. Yung ginawa ni Sara o yung sinabi niya doon sa Kamara. Rebellion po yan ganyan. Yan po talaga ang tunay na rebellion. Yung ayaw sumunod sa batas o ayaw sumunod sa palatuntunan o kaayusan. Opo, rebellion po yan. At sa Biblia po ay Kuwan ay gusto niya siya ang masunod ay, kaya nga rebels ang tawag diyan ay. Gusto niya siya ang batas. Opo, yan po nakasulat sa Biblia. Walang batas-batas sa kanya. Gusto niya siya ang batas. At yan nga ang ginawa nung tatay niya, si Duterte, hindi ba? <laughs> Kung may haharang sa kanya, ipapakulong niya. Kung may haharang sa kanya, kakasuhan niya. Kung may haharang sa kanya, tanggal ang lisensya o ang posisyon. Oh, <laughs> ganun yan po eh. That is a sign of rebellion na nakuha naman yan kay Satanas. Kaya nga pinalayas po si Satanas sa kalangitan. Ayan po ano. Maganda po na talakayin yan. At hindi lang naiintindihan ng mga tao ano, pero iyan po ang pagkaintindi ko dyan. Rebel. Rebel yan. Opo. Ngayon, yun namang Angel of Death, maganda ring talakayin yun. Actually, nakaready na ako eh. Kaya lang eh, bukas na lang siguro. Yung Angel of Death na binuo ni <laughs> Quiboloy ay mga totoong tao po yan. Opo. Pero pinapadaan niya para malito ang tao sa mga poetic words. O kaya yung hindi maintindihan kung ano ba talaga yan. Ganyan po eh, para linlangin ang mga tao. Pero ngayon ay nahahayag na. Opo, nahahayag na po yan na binabaril sa ulo eh, <laughs> yung may kaso sa kanya eh, o yung tumiwalag, o yung naninira sa kanya daw, ano, o kaya yung ayaw nang sumunod sa kanya, binabaril sa ulo. Kaya nga, natatakot yung mga member niya, hindi ba? O, kaya, kasi nga, ay ang paniniwala nila ay Angel of Death. Ay, pero totoong tao yun. <laughs> Ayan po, ano, maganda rin talakayin yan, ano. Pero nga, dito muna sa kwan tayo, sa forfeiture of Quiboloy's wealth. Ako ay matagal ko na po na ini-expect yan. Opo, <laughs> matagal na po. Kasi nga, ay wala siyang anak ata eh. Oh, wala siyang asawa, hindi ba? Oh, ay mapupurpit yan. Although na dyan sa Pilipinas, ang batas natin dyan ay hindi masyadong clear, ano? Kasi nga tayo ay, ang mga Pilipino kasi ay makapamilya. Opo.
O makalahi o makalipi. Yan ang namana natin sa mga Espanyol. Pero po dito sa Amerika, ay kahit na anak mo yan, ay hindi niya mamanahin yung bahay mo. Opo, kung wala kang will and testament. Opo. Aywan ko anong batas yung ginagamit nila dito. Kaya dito pag nalimutan mo, pupunta lang sa gobyerno. Opo. Kaya mayaman po ang gobyerno dito. Pero dyan sa Pilipinas po ay isisingit ko lang po ano, kasi pinag-aaralan ko din yung mga kwan ay yung mga kaso na ganyan ay ang ipapamana lang, ang pwedeng ipamana ni o sabihin natin na walang nangyaring will and testament o dokumento, walang nangyari, ang pwede lang niyang ipamana dyan sa Pilipinas po ha, ay yung ari-arian na namana niya sa kanyang magulang. Yan po. Kasi nga ay inuunor po yan eh. At lalo na kung yung pangalan ng lupa o lupain o property ay nakapangalan pa sa tatay niya ni Quiboloy. Ayun po ano. Kaya kung mamatay man siya, ang susunod na tagapagmana ay yung kapatid niya. Susunod dun yung pamangkin niya. Yung mga parapernal property po, yung manamanahan nila. Pero pag ganyan na hindi alam kung saan nakuha yan o naidonate sa kanya o iba po yan. Opo. Yan ay lalo na kung ganyan, questionable kung galing sa money laundering o kaya ay dinonate lang ng mga politiko na nagtatago ng kanilang kayamanan, yung mga hidden wealth o ill-gotten wealth o unexplained wealth. Ayan po eh. Yan po ang nakikita ngayon ng mga tao dyan eh. Kasi hindi po naniniwala ang mga tao na yan ay nakuha yan sa panlilimos o pagtitinda ng utap. Hindi po. <laughs> Napakalaki po niyan. Lalo na yan, dyan sa Pilipinas po ay halos walang mga trabaho ang mga tao.
Opo. Saan kukuha ng itatithes nila? O, saan kukuha kung walang trabaho, hindi ba? Hindi katulad po dito sa Amerika, ay lahat po dito ng tao may trabaho. Kaya kung marami ang member mo, halimbawa milyon ang member mo, ay sa pagbibigay lang ng mga tao kasi may mga trabaho po eh. Oh, ay yayaman talaga ang isang sekta o ang isang relihiyon dito sa Amerika. Oh. Ay dito nga eh, ang ginagamit na nila eh, yung ano ba yun, yung credit card, yung kwan, ikinakaskas na lang eh. Oh, para magbigay ng kahit ano, hindi ba? Sa simbahan, ikinakaskas lang nila eh. Oh, kasi nga may mga trabaho. <laughs> May mga pondo sila na pera. Ayan po ano. Pero diyan ay mapurpit yan kay Quiboloy kasi nga hindi maipaliwanag yan eh. Kung saan po nanggaling. Ayan po ang opinion ko dyan. O, ngayon kung hindi maipaliwanag saan nanggaling, ay ang tendency niyan ay may karapatan ang gobyerno. Opo. Na questionin yan o i-freeze muna, hindi ba? Tapos, pag hindi pa rin maipaliwanag, ay talagang kukunin na yan. O, ano po ang forfeiture? The loss of rights, property, or money, especially as a result of breaking a legal agreement. Ayan po ano, or breaking the law. Ayan po ano. Galing sa masama o galing sa hindi maipaliwanag na pinanggalingan, kaya ganyan, mapupurpit o mawawala yung karapatan niya. Hindi niya maipaliwanag eh. Hindi ba? Ngayon ay mayroon pang isa kasi na problema dyan eh. Yung mga minolestya niya, yung mga biktima niya na nagdemanda sa kanya ay siyempre hihingi po ng damage yun ah. Hindi ba? Dito po sa Amerika, ang gobyernong Amerika po, yan po ang pinapangalagaan nila, yung mga biktima.
Pero ang mga biktima dito ay ang unang i-request kasi sa korte, i-freeze yung asset ni Quiboloy o yung nagmolestya sa kanila. Naikwento ko nung isang araw, yung kwan nga, kahit na yung nasagasaan mo lang, hindi ba? Ay ayaw mong <laughs> bayaran, ay i-request nung nasagasaan mo eh, na i-freeze yung asset mo eh. Pinapaboran naman po ng korte. Kasi nga ay kung ipagbili mo na bigla ay saan kukuha ng bayad? Ayan po ang gobyerno dito. Ang function po kasi ng gobyerno, kahit na dyan sa atin, ay magbigay ng justice to all men, hindi ba? Iyan po eh, kahit na presidente ka, hindi ba? Iyan po ang sinumpaang tungkulin eh, hindi ba? <laughs> Magbigay ng justice to all men. Kaya nga ay, paano yan kung naipagbili na niya o tinakbuhan na niya o namatay na siya? O dapat niyang kukuha dyan sa mga asset niya. Yang naka-freeze na asset, maglaan na para doon sa mga biktima niya. Hindi ba? Kasama na yung mga bayad sa abogado. Kasi nga, bumabayad din ng abogado yung biktima, <laughs> hindi ba? O, ayan po, attorney's fee. O, hindi ba? O, natural lang po yan. Kaya nga ako naniniwala ako na mapupurpit po yan. Ngayon, kung ang ibang politiko ay may asset dyan o naglagak sila dyan, ay problema na nila yan. O, problema nila. At yan po ang tatalakayin ko na maigi. Opo, gagamitin ko po ang Biblia. Pero bago ang lahat po, mga kababayan, mga minamahal, ay hayaan nyo munang pasalamatan ko po muna, no? Batch number 2 po ito, ano, na ating subscriber po, ano. Salamat po sa inyong lahat. Si Pusikat, Doris May Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sinario, Jonah Canao, Rosana Kawili, salamat po sa inyong lahat. Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Jr. Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Gued, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Oliveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, at saka si Arvin Silot. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan po. Ano. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Kausing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas, with Attorney Claire Castro at saka yon si Ka Walde Carbonel. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at suportahan po natin sila dahil nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po at tuloy-tuloy na po tayo sa ating topic. Ano? Ayun nga, yung forfeiture ng mga asset o wealth ni Quiboloy. Ayan po ano, Matthew chapter 6 verse 19 hanggang 21. Babasahin ko lang po ano. Kaya mawawala yan. Ito po ang reason ko ano, ito ang reason ko eh. Oh, do not store up for yourselves. Sabi po ni Jesus Christ yan ha. Oh, nangaral po siya ay ito po ay sermon in the Mount ata ito eh. Sa bundok niya ito eh, sinabi eh na maraming nakikinig eh. Do not store up for yourselves treasures on earth where moth and rust destroy and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven where moth and rust do not destroy and where thieves do not break in and steal. Ayan po, hindi ba? Pwede bang mawala o pwede bang Manakaw. Ay pwede, ay nakasulat nga dito eh. Kaya ay pwedeng manakaw yan o mawala yan, yung kayamanan ni Quiboloy. Hindi ba? Pwede ngang sirain ng anay yan eh. O pwede rin na sirain ng mga bakterya. O ganun po yan. Pero ang matindi rito, yung thieves can come in or can break in and steal. Hindi ba? Pero hindi na yung thieves eh. Basta ang kwan natin ay pwedeng mawala yan. Yang kayamanan sa lupa. Hindi ba? Oh. For where your treasure is, there your heart will be also. Ayan po, hindi ba? Oh, kung saan daw yung kayamanan mo nakalagay, ay naandun ang puso mo. Kaya nga ako, nagtataka ako dito kay Duterte eh. Hindi ba? Bakit naandun ang puso niya sa kayamanan ni Quiboloy? Hindi ba? Bakit inaabangan niya yan o siya ang administrator na dyan? Ayan na nga. Kaya ang mga tao ay naniniwala nakasusyo siya dyan o mga pira niya yan. Ay nakasulat po dito eh. Sa Biblia eh, for where your treasure is, there your heart will be also. Hindi ba? Hindi po pwedeng mali yan. Sino magsasabi na mali yan? Paano magkakamali po ang Panginoong Hesus dyan? Ha? Na siya ang gumawa sa atin. Alam niya kung ano ang pag-iisip natin. Ano ang mga kalukuhan natin. Alam niya. Alam niya kung tayo ay namimighati. Alam niya yan. Kung tayo ay masaya. Alam niya yan. Oh, kaya ang sabi niya ay, for where your treasure is, there your heart will be also. Ang sabi niya. Oh. Si Duterte ba eh, inaalagaan niyang kayamanan ni Quiboloy? O siya nang ang overall administrator, hindi ba? Lahat na ata. Nung nahuli na si Quiboloy, ang sabi ng attorney niya ay lahat na ng ari-arian ni Quiboloy ay si Duterte na ang administrator o namamahala. Ayan na nga siguro. Oh. Oh. Proverbs 13 verse 11. Ito ang isa ring reason ko. Ay si Solomon po ang sumulat nito eh. Ay may wisdom si Solomon eh. Basahin ko lang po ano, wealth gained by dishonesty will be diminished. Oh. But he who gathers by labor will increase. Ayan po. Yun daw nagkaroon ng kayamanan sa pamamagitan ng unti-unti o labor, hindi ba, ay mag-i-increase yun. Pero yung kayamanan o wealth gained by dishonesty o rapidly, ano? Ang bilis po eh, hindi ba? Ang bilis yumaman ni Quiboloy eh. Oh, yung pastor niya na nagturo sa kanya na sinabi na binibigyan lang niya ng pera o allowance yan si Quiboloy nung nag-aaral, oh, ay kwan yan. Ang tawag niya ay pobre, sabi niya, o parang beggar. Hindi ba? Yung pastor po na yung nag-handle kay Quiboloy noon, nung medyo bata-bata pa siya. Oh, Malcolm ata ang pangalan noon eh, na buhay pa, naandito sa East Coast eh. Oh, nagpapastor dito sa East Coast. Oh, Pentecostal ata yan. Oh, ay yumaman siya ng ganyan, yung rapidly or hurriedly, hindi ba? Wealth gained by hurriedly will dwindle o will diminish. Ayan po. Oh. Mayroon pang nakasulat na sa Proverbs din, wealth gained hurriedly in the beginning will in the end, sabi niya, will not be blessed. Ayan po. <laughs> Ayan po nakasulat eh. Kaya po ay nakasulat po yan eh. At tayo lang po ang gumaganap dyan, hindi ba? Tao lang po ang gumaganap dyan. Oh, habang ang mundo ay mundo, maraming tao ang gumaganap dyan. Dyan sa gusto nilang yumaman, hindi ba? Gusto nilang magkaroon ng maraming salapi, hindi ba? Oh, pero sinabihan na, bakit ang nagtataka lang ako, nangangaral naman ito si Quiboloy eh. Bakit hindi niya ba nababasa yan? Na do not, sabi ni Jesus Christ, lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust can destroy and thieves can come in and steal. Hindi niya ba nababasa yan? Oh. Ay walang natin, ano? 1 Timothy chapter 6 verse 9 hanggang 10 po, ano? Babasahin ko lang po, ano? At ito nga, bakit Nakakulong ngayon si Quiboloy. Ito po ang reason dyan na hindi nyo po pwedeng tawaran ito. Ito po ay sulat ni Paul kay Timothy. First letter ni Paul kay Timothy. Oh, those who want to be rich. Ayan nga, si Quiboloy nga, hindi ba? At yan, isama na rin natin yan si Duterte. Kasi pinatago niya dyan eh. Oh, ay ang dami pong utang ni Duterte nung siya ay nanungkulan. Halos umabot ata ng 7 trillion ang naging utang ng Pilipinas nung siya ay naging presidente. Noong ang utang natin lahat-lahat noon pa ay 6 trillion, pero naging 13 trillion nung umalis na si Duterte. Nung umupo si Duterte ay 6 trillion ang utang natin. Oh, ayan na nga. Palagay ko dito napunta yan eh. Pero basahin ko lang po muna ano, those who want to be rich, however, fall into temptation and become snare, matrap siya, ano, snare, ano, matrap, by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction. Ayan po, napakadali naman pong intindihin, hindi ba? Oh, yun daw gustong yumaman, hindi ba? Oh, ayan na nga, hindi ba? For the love of money is the root of all kinds of evil. By craving it or because of it, hindi ba? Some have wandered away from the faith and pierced themselves with many sorrows. Ayan po ang nakasulat. Hindi ba? Dahil sa kagustuhang yumaman ang nakasulat dito, o nagkikrave sila eh ng kayamanan, hindi ba? O some have abandoned their faith. Wala nang faith. Ang ibig sabihin, kinalimutan din nila yung natutunan nila nung bata sila. Hindi ba? And pierce themselves, o sinugatan na nila eh, ang kanilang sarili. Hindi ba? Ng maraming sorrows. Ayan na nga ang mangyayari dyan ngayon kay Quiboloy. Hindi ba? Kaya po, ang Biblia po ay hindi po mali ito. Tama po ito. Nangyayari po ito sa tunay na buhay. Hindi ba? Ay nasaan na ngayon si Quiboloy? O, nakakulong na. Ay baka nga dalhin pa yan sa kwan eh. Sa Amerika eh. Pag Amerika po ang humiling o nagkakaso ka dyan, ay hindi ka tatantanan. O, hindi ba?
Oh. Ayan po, ano, kayo na po ang humusga. Tama ba yung mga verse na sinabi ko? Oh. Ay palagay ko naman ay wala na kayong maiki-question dyan. Oh, naandyan na po yan. Kung gusto nyong balikan, basahin o pakinggan ay okay lang. Diyan sa YouTube, hindi ba? Oh. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana dalangin ko po sa Panginoon ay sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom. Opo, na nanggagaling po sa ating Panginoon. At muli, mga kababayan, mga minamahal, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Hello po at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.